So ngayon ay Thursday, December 4. So ang presyo po ng gulay dito sa Pagsanjan Market, bagsakan to ng gulay ha. Tuwing 5, pwede sila mag-retail. So ang kanilang mustasa, magkano kilo niyo nito? 100 ang kilo nito. Tapos yung, anong pa tawag yun? Anong pangalan nun? Bok choy, 100. Pwedeng kalakalate. Kalahati lang, kuya. Very expensive. Kaya yung nagsasabi na 500 pesos kasi na sa Noche Buena. Tangina. <laughs> Gulay pa lang, magkano na? <laughs> Magkano sitaw?
Sitaw, 120.
120 ang sitaw. So, walang mura. Babae na lang ngayon ang mura. Tsaka mga lalaking libre. So, walang murang gulay, guys. So, kalahati lang ah. Kuya, gusto ko yung maliliit niyan. Magkano ang pechay? 100 din ang kilo. So, dito to sa bagsakan ha. So, pag syempre, pagka binili to ng mga tinda-tindahan, yung mga nagre-retail, nagwa 150 siya. Additional 50 pesos kadalasan ang pinapatong nila. Or sometimes, nagiging 200. So, kalahati lang at ako lang naman ang nakain ng gulay. Yung mga baby ko hindi man nakain. So, anong murang gulay, kuya?
Mura, parang wala naman.
Wala. Magkano kamatis? 100 na. Ay, sibuyas? 280 ang sibuyas! Mag-Magic Sarap na lang tayo. <laughs> Why everything are so expensive nowadays?
Kalokohan lang nila yun, 500 Ah, tataas.
Tataas pa to, ano? Okay.
500 pag Noche Buena.
Kaya nga.
Pambili lang ng lahok yun.
Hambog yun! Hindi yun, sinungaling yun. Isang malaking, ano, kasinungalingan yung sinasabi nila.
Baka sa buko pandan kulang pa yun eh.
Grabe. Ay, gusto ko sa ilalim para mas medyo, ano, medyo fresh-fresh ng konti.
Ilalim.
So, wala palang mura ha. Yan lang naman ang gusto ko.
Isang kilong karne lang yun, kulang pa.
Oo, bumili tayo ng karne dito para naman sa mga anak ko. Ito nakasabit. Sa akin kasi gulay. So, ito na lang. Yan lang, okay na ako.
105 to.
105. O sige, magbabayad na tayo mga ladies and gentlemen.
Mahal.
Magkano ang bawang ngayon?
<clears throat> 150.
150 din. So ako kasi ginigisa ko lang ang gulay sa bawang. Hindi na ako nagsisibuyas and hindi na ako naglalagay ng karne. Ganun lang. Parang Hong Kong style, Chinese style. Ganun lang sila mag-gisa ng gulay. Bawang lang. And 105 ano kuya? 105,000 ang kabayaran ng isang kilong dalawang klase ng gulay, tighap-hap. Magkano po sitaw? 120 ang sitaw. Okay, okay na to. So, let's go back home. Dito na tayo. Uwi na ako. Okay na yun. Tama na to. May 2 kilo na tayong karne at 1 kilong gulay. Tigkalahati.